Hello guys, so ito na, nakaprepare na. Mag-alis na kami.
So guys, lalabas na ang baby guys.
Ayan. Labas na yung baby namin.
Opera na ako guys. Sa puwet.
Ito na, kompleto na yan.
Bakit bawal bang ano? Bawal ba ito i-wasingan?
So ano ko mamaya pa ha? Papsi, kung magpayag si Doc mamaya dun ka sa loob ba?
Yan mga parang sa kuya.
Hindi si Doc.
Dapat kuya Sam, kung may papera ang doktor sa'yo, doktor.
Pag hindi siya magpirma.
Hindi, malay mo. May paano ka na, ingalit?
Boba ka ba?
Hindi, ang pinakaikit ko sa atin.
Baka isip siya, kikilagit.
Alis na yung baby namin.
Paikit mo na pala dito.
Hello guys! Hello kuya. Hi.
Hello na nga eh.
Hi guys! Welcome to my vlog. Yung ate ko, manganganak na ngayon. Dapat nagkain ka ate.
Tapos sabi nila, bakit malate ka, ma'am? So, ay, sir,
Oo, para pagbukas ng tiyan ko, ang unang makita yung kinain.
dapat nagkain ka muna, te.
Guys,
Hindi na pwede. Hindi na nga ako uminom ng tubig eh. Last na kain ko kagabi, alas 12.
na, magpayat ang bata.
Bakit? Ate Jack, pakainin ka rin doon.
<laughs> Pakain lang yun doon.
Man!
Kahit kape, hindi ka nagkape.
Bawal.
Pakainin ko ka pa doon.
So, ayan yung asawa ko na. Busy siya ngayon. Ito yung anak namin na pangalawa. Okay na. Ay. Si Calvin Uray. USM Hospital. Thank you.
Sarap ng pagkain.
Ito yung kuwan namin, hinatid ng driver namin. Okay. Ito yung driver namin. I-full tank mo yung kuwan, Hilux, ha? Andiyan na si Mama Kelsey. Andiyan na, buksan mo. Alis, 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 alis. Andiyan na, buksan mo, kuya, kuya, buksan mo, buksan mo. Teka, teka muna, vlog ko.
Alis kayo.
Hello.
Hi, Mama. I'm here na, Mama.
Hello. Hello guys, welcome to my vlog. <laughs> Bentar. Assalamualaikum. Andito ng baby namin. Tingnan nyo. Oh, ganda-ganda ng baby. Oh, Allahu Akbar. Kanisa na wata niya. <laughs> Akyat ka dyan, akyat ka dyan, akyat ka dyan. Akyat, akyat ka dito. Allahu Akbar. Kanisa na wata. Basta kanisa na wata niya.
<laughs> Uy, kanisa na tayo. Huwag mamakan. Babas ng baby namin, baby girl. Oh, Allahu Akbar. Masya Allah. Syukran ya Allah. Okay. Ihintay natin ang paglabas ni Mama Kelsey. <laughs> Andun na si baby, oh. Tingnan mo. Ayan si baby.
Ilay ka man na, manisan, ger.
Da, kuwan na. Ibaga mo nga sa vlog
Video niya. Gina-vlog nila kasi mamaya wala na.
baby yan, baby yan. <laughs> Baby yan. Baby. Andyan na? Wala pa? <laughs> Hintayin natin si Mama. Mga pan, baliur na to. Baliur na to. Di ko ta, wait. Pwede ko tangin ni Romy na. Okay. Patay mo. Ito si Nono ng papa niya. Ano kinakain mo? Para, harap ka na dito. Yay! Andun si baby. Uy. <laughs>
Hindi kaya magkamukha talaga.
Andiyan na si Mama Kelsey. Andiyan na, buksan mo. Alis, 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 alis. Andiyan na. Buksan mo, kuya. Kuya, buksan mo, buksan mo. Teka, teka pa mga kapag-vlog ko.
Alis kayo.
Hello.
Hi, Jera.
Hi, Mama! I'm here na, Mama.
Hello. Hello guys, welcome to my vlog. <laughs>
Dito niya, oh.
Ay, baby ko.
Na, mag-kiss na ako. Mag-kiss na ako, baby.
Sa huli, Sid, tayo sa buko. Palagi
Mag-kiss muna ako.
ang mga oti ni Lolo.
Mag-kiss ako.
Hindi. Matapakan mong bata, baalis ka dyan.
Sa huli, mga oti ni Lolo. The wheels go round and round.
Mama.